Ano?
May kinahanglan lang ko sa iya.
Parte sa?
Sa obra.
Ay, sa obra ya?
Mm.
Ano mo na sa?
Hmm?
Ano?
Ano mo na sa?
Gabi na ni.
Hmm? Ay, kay si boss to gaano to si mo pangita.
Nga?
Paki ang tanaraan eh. Pangita ko ba ta?
Mano sa? Mano ni sa?
Ambot siya na yan.
Ano mo ni sa?
Ta.
Ala, alauna sang ano, 1:05 may kapanawag, di na pangita pa sa kuno ni boss ya, oh. Sino ka? Ano mo ni sa Rinan? Ano?
Ambot siya na. May nakaano.
Sino man mo si Rinan? Upod ka mo bagalang?
Hindi.
Di, mano. Giitot pa ka mo?
Ano?
Oh, 1:05, ari di siya, oh. Sa balay. Mano kami ga?
Pinano ko lang sa kay boss ko na.
Ha? Boss, di puta, alauna? Giitot pa ni sila guro.
Ano man siya man?
Sino ni nga babae ni man? Sino ni liog nga babae ni man? Wala man siya kapakilala.
Ano? Ito.
Upod ko na sa obrahan, 1:05. Basi upod siya sa ano, itutan. Sino sa man? Amo na kasi aga di kakakibot ko hasta sa alauna. Upod sila ni boss ya kuno pangakot sa diin. Pakadto sa itutan, guro. Di mano kami ga, kay alauna naman ni, may itot pa ka mo?
Ano?
Sundan mo gid saya?
Wala eh, nano. Si boss na yung napatawag siya yan.
Non. Yung di puta, alauna. Alauna, open pa ng grinos?
Pwede man 24 hours.
Ay, di puta mo bala? Sino ni sao? May itot pa.
Ano gano'n di pang ano? Eh, ano? Ano man siya man? Ah, gabi-gabi na niyo.
Mano pa ka mo, boy? May itot?
Ay, ako balo kaya.
Sino ni? Gagong di puta yo. <laughs> Gwapo si mo bala.
Ano man mo ba niya? Siya, gano'n ya? Ako balo ya.
Nga si boss alauna, sang kala 5. 1:05, mano ni saya? Mantawag pa si boss mo?
Balo na sa ginang napaki ko ya.
Ti nano ko kuno ba ni boss?
Lain kamot ko eh.
Lain ba?
<laughs>
Te, gusto ka na. Te, okay na mo kamot?
Hindi ako ni.
Mm.
Ano ngalan yan?
Di ba sinaano mo kamot?
Sino ni?
Basta nabali.
Balo siya na.
Miga mo ne?
Buyag.
Ti gabi itot-itot pa ka mo ne?
Ano?
Ti sino ni?
Eh, kaya kabalo gani na yun.
Yo, di puta.
Eh.
Yo, di puta. Madapta gini karon sino ni?
Wala ko yung kabalo ya ya.
Way ah, way ah.
Ano ngalan mo nga ri ka di?
Way ah.
Ti gano ka di?
Wala lang, ginakamusta ko lang kinapake ko na iyang kamot lang.
Ay, di puta ka.